Good day mga kayap! Ayan, for today's video mga kayap, mag-a-apply po ako sa Move It, no? Move It Rider para naman kumita tayo. At syempre, lagi ko kasing naririnig to na medyo kikita ka raw ng malaki. At depende raw 'yon sa ano mo, no, sa pagsisipag mo. Alright, kaya syempre nainganyo ako kasi hindi lang naman yung kita natin tayo magkakapera dito sa Move It, pati rin doon sa incentives na sinasabi nila. Alright, kaya let's go! Samahan niyo ako mga kayap, no? Bibiyahe na po tayo papunta sa Marikina. Pero bago tayo pupunta sa Marikina, pupuntahan ko muna doon yung tita ko kasi doon kasi sa papel na authorization, kulang po ng pirma yung tita ko. So ganun po mga kayap, no? Re-remind ko lang sa inyo, pag hindi nakapangalan sa inyo ang motor, kailangan ng authorization letter na galing mismo sa owner ng motor. Alright? At kailangan may tatlong pirma at saka merong dalawang valid ID. At kahit na isang valid ID, pwede na po mga kayap. Alright, let's go. Kaya yan, papunta na ako niyan doon sa tita ko kung saan nagtatrabaho sa parlor yung tita ko. Kasi kailangan talaga natin siguraduhin na makumpleto natin yung requirements natin. Let's go mga kayap!
So nandito na nga tayo mga kayap, no, sa parlor ng tita ko. Ayan, yung parlor po ng tita ko. Dito po yan sa Congressional Avenue. Ayan. Ayan na po, no, kinukuha ko na yung authorization paper, no, sa U-Box. Kasi nga kulang ng pirma ng tita ko, no. Kasi dalawang pirma lang kasi ang nagawa niya. Kaya bumalik ako dito, no, para dagdagan yung pirma ng tita ko, yung authorization letter, alright? So, walang patumpik-tumpik pa, no? Hindi na tayo kailangan magpaligoy-ligoy pa. Nandito na nga tayo sa Marikina Hub. Ayan, yung ano pala mga kayap, no, yung Grab pala, Grab na riders, tsaka yung Move It ay isang company lang pala mga kayap. Ayan po, pagdating ko dito, nagulat ako, ang dami palang mga aplikante. Ayan mga kayap, lahat po yan, mga aplikante mga yan. Yung mga may mga uniforme na, yan po siguro yung tapos na sila, nakatanggap na silang uniforme, tapos pasado na sila siyempre. Alright, so ayan nga, nagtatanong ako dito sa kay kuya kung ano bang mga dapat kong dalhin. Ayan, let's go, pakinggan natin yung sinasabi niya. At siyempre, yung sinasabi ko rin. Let's go!
Picture mo na yung motor mo.
Oh.
Gilid, likod, tsaka sa harap.
Oh, thank you.
Sayang din yun eh. Tsaka ano, yung sa gold may code din eh.
Ay, so, ano nga mga kaya? Nandito na tayo.
Pero na-receive ka ng text. Bukod pa doon, dapat meron.
So yun nga, picturean daw muna natin yung harap.
Yung ano, may code ng sa Grab Mart at saka code ng load at saka code ng
Tapos gilid.
Dapat galing kay Moveit. Yung galing kay Moveit na ano.
Okay lang may kasamang motor, no?
Oo. Basta
Plate number.
pati yung ano pala pre, kailangan mo ng yung chassis number.
Oh.
Kailangan pa ba? Oo. Pinipilapan yun eh. Yung sa akin kasi, ang ginawa ko, kinuha ko sa ORCR. Yung kanina kasi ano eh, tinignan niyo pa yung chassis eh.
Yung papeles, boss, may dadalhin pa ba? Wala na.
Yung ORCR mo tapos yung license.
ORCR.
Kahit wala nang photocopy. Kasi picturean lang naman nila eh.
Oh.
Sa'yo ba nakapangalan yung ORCR?
Sa tita ko, pero meron akong ano?
Oh, kailangan dali mo yung authorization.
Authorization.
Ah, dali mo yun.
Handwritten, okay lang, no? Authorization.
Yan ang hindi ko na masasagot.
<laughs> Sana okay lang.
Patanong mo na lang sa kanila.
Sige, thank you.
Ay, sige.
So ayan mga kaya, pumasok na nga ako dito sa loob ng main office ng Grab. So ulitin ko po, yung Grab Riders pala at Move It ay isa lang yung may-ari. Parang magka-sister company lang sila, alright? So nandyan na po ako sa interview teller. Ayan, yung nakatuwa nga yung nag-interview sa akin kasi taga Makati rin pala. Kaya ayun, medyo nagkaintindihan kami. Ay, hindi lang medyo mga kayap, no? Siyempre nagkakaintindihan kami. Sinabi niya sa akin kung saan siya sa Makati. At siyempre sinishare ko rin naman kung saan ako sa Makati. Alright, yan nga, no. So let's go! Papunta na nga ako niyan sa step 3. Yan po yung step 3, no. So dito nga sa step 3 mga kayap, dinidemo muna sa amin kung anong gagawin, kung paano ang obstacle, no? Kung saan kami mag-umpisa, no? Pag mag-drive, na paikot ng obstacle, tinuturo din sa amin para naman hindi kami malito, no? Yan po yung nandun sa lima, yung tao po nandun, yung limang tao, mga riders po yan mga kayap, mga aplikante po yan. Sila yung parang ano, no, parang nagde-demo sa amin tapos kami ay nakatingin lang, no, para alam namin, makikita namin kung anong gagawin namin, alright? At siyempre sinasabi sa amin ng mga trainer o yung mga staff ng Move It. Alright mga kayap. So ganito nga ang ginawa ko mga kayap, no. Ako kasi siyempre malaki ako, nasa 80 kilos, no. Kaya ang kinuha ko, pumili ako diyan ng mababack ride ko, no, na maliit. Siyempre para naman hindi ako mahirapan pagliko dyan sa obstacle na yan. Alright, ito nga pala yung kinuha ko mga kayap. Ayan. So siya nga yung ginawa kong mag-back ride sa akin mga kayap, no, para naman hindi ako mahirapan pagliko pagdating sa mga obstacles, no, mga kayap. Kaya kung gusto niyo ano, pero nasa inyo na rin yon kung kabisado na yung motor niyo, kung sanay na kayo mag-angkas na mabigat, no, nasa inyo na rin yun. Pero for me kasi, mas siyempre practical tayo, mas magaan, mas madali, oh, di ba? So ayan nga mga kayap, napansin pala ako niyan ng mga staff na nagvi-video ako, kaya pinagbawal nila ako, sinita nila ako. Ayan si kuya, sabi niya, bawal, bawal dito ang video, bawal. So hanggang dito na lang po yung video ko mga kayap. Kita-kits tayo sa sunod ko na vlog. Please don't forget to subscribe my channel. Love you all.